Ayan na si Araw ba yan? Ayan, ayan na si Haring Araw. Lumipat kami ng pwesto rito eh. Kasi malakas ang alon sa kabila. Dito malakas. Pero ayon kami sa paghagis. Ayan o. Si Haring Araw. Sumisilip na. Ito yung pwesto namin. Oh. Nakakatakot. Ayan. So, dito kami. Yan, good morning guys. Dito naman ulit tayo. So magta-try ulit tayo kung makakahuli ng malaki. So maraming mga nangingisda ngayon. Sa kabilang side na kon eh, ma malakas ang alon. So yan, maghihintay ako ngayon. Yan o. Naka-jackpot ako, laki oh. Anong tawag dito, brother?
Isdang dapa yata yan. Flounder fish yata yan eh.
Ang laki oh. Ah.
Kaya mga Chinese.
Mm, kumpara natin sa mineral water ko. Oh, di ba? Ang laki, panalo.
Ano ba? Punta na dito.
Thanks, brother. Ito yung mga Bengali, mga Nepali, mga Pilipino yan doon. Yan. Yan. Si Kuya magka-casting na. Okay. Aywa. Yung isa umaahon na. Yan. Mga Nepali yan. Ayun yung iba Pilipino. Ito yung kon ko eh. Papahinga lang ako. Yan. Yan o, mga Pilipino. Yan, mga Pilipino. Tapos yung nahuli ko. Sabi nahuli ko. Ito. Ito. Ano. Ah. Dapa. Dapa, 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 dapa. Ah. So, laki. Ah, diba? Diyan ka muna. Kasama ka ng uh, Sprite. May baon akong soft drinks eh.
Ay, yung mga pain ko, puro hipon. Yan. Yan, malalaking hipon yan. Ah, mga pain ko yan. Sana makarami tayo ngayon. Mataimtim naman yung alon eh. Pero sa kabila, makuan, malakas. Kaya lumipat ulit ako dito. Ay, mga Pilipino. Yung eto, Pilipino rin. Yung mga katalikod, mga Indiano. Yan. Yung doon sa area na yun, pwedeng mag-swimming. Pero kami hindi na kami pwede doon. Yan, yan. Swimming area yan. Yan yung area ko. Nasa baba kami. Puro bato. Ah, laking bato. Ano, speedboat. Mamaya, bibidyoan natin yung mga speedboat.
Magaling din ang unity ng mga puno. Oh, nagbibideo ka ba, Brad?
Ah, oo.
Yan. Pahinga muna tayo. At uh, maalat, maalat ang dagat. Masyadong tahimik. Ah! <laughs> So tambay muna natin siya. Baka sakali uli makakuha ng malaki. Yan, punta natin si Kuya.
Luto muna tayo ng almusal.
<laughs> Eh, si Kuya may baon na lutuan. Ah, 'di ba?
Oo.
May talong. Ah, yan si Kuya.
Kumplito Ricardos yan.
'Di ba? Prepare na prepare siya, no? <laughs>
Kailangan magpupunta ng uh,
Mm, ayun yung kanin niya.
ng dagat ay kumpleto.
Mm.
Paluto na tayo ng kanin.
Ah, diba, magluluto daw siyang kanin. Talong.
Paluto na.
Ano gagawin mo dyan luto, kuya?
Prito lang.
Ah, prito. Naku, na napakasarap dyan.
May kalamansi, may lemon lang.
Ah, diba? Kompleto siya, yun, no? May toyo, may suka.
Kompleto yan.
Oh, may asin, may mantika.
Mahiwaga yung bagong yan. <laughs>
<laughs> Pangkwan. Ano, Boy Scout.
Pangkamping yan.
Ah, pangmatagalan na to.
Pamaghapon yan.
Ah, yan yung lugar namin.
Yan, mega naman siya, mega shoutout kay Kabayan. Namimingwit din sila dito.
Yes. Yun yung Nepali. Nangangalahati na yung tubig sa kanya. Yan yung rod ko, nakatambay lang. Pagod na ako eh.
Tambay lang. Eh, hindi naman natin eh, ano yung ano eh.
Ah, sabi nga niya, malaki yung dagat. <laughs>
Yung dagat. Tignan natin lang kung saan pupunta yung mga isda.
Ah. Tahimik pa naman yung dagat, no?
Oo, malaki yung alon kagabi. Nasa ano kagabi, nasa site ako eh.
Oh.
Ayan yung ating mantika. Ha, prepare yan.
Ayun yung mantika, oh. Kompleto yan si kuya. Saan ka pa? Mm.
Ayan.
Ito yung lutuan niya. Silipin natin yung uh, uh, ni kuya. Ayun, oh, yung lutuan nyo. Oh, di ba? Ang galing.
Ayan tayo luto natin.
Meron naman kami yung maliit.
Ah.
Hindi naman ganyan yung may parang gasolito na maliit na maliit naman.
Ah.
Eh, hindi naman kami nagtatagal pa ganito eh.
Kaya ay
Yung mga Nepali, Nepali yan, mga Nepali. Eh, mga simpleng pamingwit lang, kahoy-kahoy lang sila. Oh. Masaya na sila sa mga maliliit na isda. Yan. Oh, diba? Ayun, oh, piprito na si kuya. Oh, diba? Saan ka pa? Laban na to. <laughs> Laban na to kahit saan. Ayun, yung mga ibang Pilipino. Yung dalawa. Ito ko'y magkakon na. Mag susuot na ng pang, pang-araw. Init na. Gagamitin na natin itong pandiinan. Ito, tatluhan to. Yan. Gagamitin na natin to. Try natin to.
Ano? Tat tatlong pain. Ah. Try natin to, try.
Malamang mapupunta talaga tayo dito bukas dito.
Ha?
Ganito lagi, pag walang huli, babalik ng Sabado eh.
Yan. Uuwi na kami. Sabay sab. Alat ang dagat. Ayun yung mga speedboat ng mga Kuwaiti. Yan, puro speedboat yan. Ba may mga nag-overnight na katulad yan, no? Mga Kuwaiti yan. Konti lang nahuli namin. Isang malaki tsaka tatlong maliit. Maalat ang dagat. Ano ba yan? Yung mga speedboat. Sabi nila, kondo yan eh. Per oras. Pag nirentahan. Dami na. Yun yung baba ng speedboat oh. Nakita eh. Ito.
Ang babaw nga ng tubig, oh, tinakita-kita yung ano, yung lupa. Ay yung, oh, laki ng binaba, oh. Ito yung masjid nila. Yun yung daongan. Yan, yung baba ng mga speedboat. Doon. Kaya simbahan nila. Diyan, dyan papunta yung mga babaan. Sa may parating na sasakyan, doon yung babaan. Yun yung kasama ko. Siraan ng, ng rim.
Wala si Boy Sak ah.
Hmm. Maalat ang dagat. Kahit yung mga kon, walang ata huli. Okay. Dito na kami. Kami maglilinis parang kamay. Sa eh, simbahan. Mga Muslim. Ayan.